Sasabihin ko sa inyo kung bakit ang dami nating nakikitang issue sa Facebook, sa YouTube. Lagi madaming issue dyan eh. Yung pinag-uusapan lagi, anong issue, ganito, sa ganyan, sa ganyan. Paborito ko talaga tong daan na to eh. Nakaka-relax tong mga puno na to. Grabe, apaka-solid. Yung galing school, pag galing kang school, pag hinubad mo medyas mo, sabit mo na agad.
Galing school daw.
Tapos mamamatay si Santa Claus.
Oo, tas lahat ng laruan makukuha mo.
Nakakaawa ha.
Laga pa ka na naman ng mga vroom vroom, score score. What is up sa inyo mga friends kong malalapit? Time check is nine oh six. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat. Today is Sunday at ako ay pupunta ulit Calatagan. May pipick upin lang ako dito na pangregalo. Malapit na naman magbagong taon at ang mga motor ay laga pa ka na naman sa kalsada. <laughs> Kamusta nga pala ang inyong mga thirteen month pay? Dumating na ba? Ayan, ang pinakahihintay ng lahat, thirteen month pay. Kamusta naman ang mga thirteen month nyo mga friends? Yung sa akin ubos na. <laughs> Ay, ay. Papasok muna tayo din sa palengke at kita ibibili ng atsara at ang pampasalubong ay atsara. Ito yun. Ay. Bili pong atsara. Atsara po. Yung malaki po, yung tig two twenty po. Let's pick up the flowers. Ang regalo ko sa aming Monthsary. <sighs> Grabe, init. Thank you po. Eh, go. Dala ulit tayong flowers. Hindi naman na siya siguro masisira dito kasi may plastic. <laughs> Labo. <laughs> Ay, nako. Ang kamote talaga. Ah. Alam na mabibilis. Ay, talagang pipilit. So yun mga friends, nakuha ko ng aking regalong flowers. At ako ay pupunta ng Calatagan. Kwentuhan time muna tayo mga friends. Sasabihin ko sa inyo kung bakit ang dami nating nakikitang issue sa Facebook, sa YouTube. Lagi madaming issue dyan eh. Yung pinag-uusapan lagi, anong issue, ganito, sa ganyan, sa ganyan. Wala naman po talagang issue. <laughs> Wala naman po talagang issue eh. May issue lang talaga po pagka ano na, nabili mo na.
Tiningnan mo, marami ba talagang issue ang sniper? O baka naman yung iba na nagsasabing ma-issue daw, eh baka naman talagang hindi lang yun yung gusto nila sa motor. Or hindi lang talaga yun yung gusto nila na motor. Siyempre, marami kasi na, na newbie sa atin. Gaya ko, newbie rin ako sa sniper kahit isang taon na akong gumagamit. Pero yung mga sanay na sanay na dyan sa sniper, wala naman sila nababanggit na issue. Para sa kanila, yung mga nakikita natin na minor issues ay hindi talaga siya issue. Mula nung nagamit ko tong sniper, nung bago-bago, parang tingin ko eh ano nga, mga ganyan nga, parang nagpapaniwala pa rin ako sa mga ganyang issue na ganto, ganyan, na marami. Nangangamba rin ako na baka mangyari din sa akin, mga ganon. Kasi syempre, hindi rin naman biro talaga yun, nilalabas nating pera para sa motor, di ba? Life investment din naman kasi itong sasakyan eh. Kaya hindi naman talaga biro kung ano. Kasi syempre, yung buhay mo nakasalalay dito, yung trabaho mo yung nakasalalay dito, di ba? Kaya hindi ka pipili ng mga bagay na alam mong ika sasama ng loob mo, ganun. O kaya ikakapahamak mo. At masasabi natin, masasabi natin na pagsisisihan natin sa huli na ito yung binili nating gamit. So siguro, bata pa lang talaga tayo sa motor, <laughs> kaya nasasabi natin na issue yun. Pero hindi natin talaga naiintindihan pa yung mga ganong bagay. Pero ngayon, isang taon na sa akin si Snow at awa ng Diyos, wala siyang pinagbago, di ba? Kaya parang yung mga issue na nasa isip at nakikita natin sa Facebook, sa YouTube. Siyempre dati nagawa rin ako ng content about dyan sa mga issue na yan. Pero syempre inintay ko pa din na ma-confirm para masabi ko ngayon na parang wala naman talagang issue ang sniper, mga friends. Ngayong isang taon na siya sa akin, parang wala talaga ako nakitang problema sa kanya. Eh, sana all. Ngayon, wala na akong nakikitang issue sa kanya. Parang ang nagiging issue na lang <laughs> ay yung pag-aalaga ko. Kung maalagaan ko siya na maayos, eh wala akong magiging problema. Pero kung hindi, eh hindi. Kaya kailangan alagaan mo lang na maayos yung sasakyan mo para wala kang makitang issue. Siguro ganun nga yun. Kasi sa tunay naman kung ano eh, kung maalaga ka talaga sa motor mo, o kung maalaga sa, ka, sa gamit mo, kung hindi ka balasubas gumamit, talaga magtatagal sa iyo yung gamit. Hindi hindi ka ipapahiya, hindi hindi ka madidisappoint.
Tsaka yun nga, para sa akin, mula nung nag one year to si Snow, parang nawala na sa isip ko yung mga issue-issue na yan. <laughs> Bibi, ano, may nagtatanong nga pala sa akin yung honest feedback ko daw about dito sa sa sniper. So, honest feedback is masarap siya gamitin mga friends talaga. Sa tunay, sobrang sarap niya talaga gamitin. Minimal na minimal lang talaga yung ngalay na mararamdaman mo kapag dinadrive mo to ng halos dalawang oras, mga tatlong oras mahigit, mga ganyan. Kasi mula nung nag-ride ako nung mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan, doon ko naranasan or naramdaman talaga kung paano nga ba yung sniper kapag long ride. So unang-una, ang unang-una na ngalay sa akin itong ganito. Itong sa may, anong tawag dito? Yun may kalyuhan. <laughs> Hindi ko alam yung tawag dito, basta sa root ng ano, ng hinliliit. Nakatuon siya sa ano eh, sa manibela. So every time na pepreno ko sa una, eh mapopwersa yon. Siyempre yon, given na yon. Yun yung una-unang ngalay ko na nararamdaman. Tapos dito sa puwet, medyo matigas yung kanyang seat. Kaya kapag ka mga ilang oras, mga dalawa, tatlong oras ka nakaupo, eh syempre kahit naman sa bahay, pag dalawa o tatlong oras ka nakaupo na sa matigas na upuan, eh mangangalay ka rin. So para ka lang din nasa sopa na matigas, <laughs> ganun lang. Kasi may foam din naman eh. Medyo malambot naman siya, hindi nga lang ganun kalambot kagaya ng mga kama natin na malalambot, di ba? Parang yun lang naman yung ano, yung ngalay na naramdaman ko nung ginagamit ko to sa long ride. Kailangan lang din talaga ng endurance ng katawan. Siyempre underbone to eh. Para ka naka-naked bike na maliit, parang ganun. Hindi pa ako nakakasakay ng naked bike, pero sa tingin ko, yung, yung pwesto ng kamay, ng braso, ng likod at ng paa is parehas lang sa naked bike. Para ka lang naka-naked bike talaga na maliit, parang ganun. Kasi hindi pa subsob yung kanyang manibela. Relax na relax yung ano mo, braso mo dito. Kaya nung naglo-long ride kami, nung nagra-ride kami, wala akong nararamdamang ngalay sa braso, wala akong nararamdamang tension sa braso, ganyan, sa balikat, wala. Sa kamay lang talaga. Kasi syempre matigas yung ating, anong tawag dito, manibela, handle grip o kaya handlebar. Matigas. Syempre may ngalay talaga dyan kahit mag-gloves ka. Given na yung ngalay na yun eh. Minsan mas nakakangalay pa pag yung gloves mo matigas <laughs> at saka masikip. Kaya parang ano, para sa akin yung mga issue na yun nawala na talaga. Kaya kailangan mo lang talagang tanggapin yung mga ganong bagay at saka Wag mo isip, wag mo isipin. <laughs> Wag mo isipin masyado. Parang chill ka lang. Paabutin mo muna siya ng ilang buwan o ilang taon sa inyo bago mo husgahan. Kasi pag hinusgahan mo siya ng pagkatapos mo mabili, eh parang mananawa ka agad. Parang ganun kasi yung naramdaman ko nung una. Parang ay, nakakasawa naman agad. Pero nung nagtatagal-tagal na, nung mga five thousand odo na siya, yan na. Nawawala na yung mga ganong mindset. <laughs> Parang okay lang sa akin na lahat, yung mga ganon. Wala na akong dapat isipin, mga ganyan. Talagang okay na okay na sa akin. Lalo na nung nag-isang taon na siya. Na, tas ganito pa din, parang bago pa rin. Grabe. Alagaan na lang talaga sa langis. Kapag nagamay mo na tong sniper, eh wala ka nang problemahin. Sa una lang yan. <laughs> Pag mga naka five thousand odo na, nakaw. Hindi mo na to papakawalan. Baka kamo naman eh. Hindi ako nagkamali na ikaw ang aking pinili. Ay! <laughs> Hindi, sa totoo lang mga friend, sobrang ganda talaga. Honest opinion, para sa akin kasi ito talaga yung perfect na motor para sa akin. Para sa aking height, para sa aking driving style, para sa aking gusto, para sa aking hilig, tsaka sa use niya as a service, ganyan. Yung forma, yung macho, ganun. Ride safe sa inyo mga sir. Raider Club. Puro naka-raider sila sir, oh. Ganda. Sheesh! Nice one. Ang dami nila oh. Meron pa dito sa likod. Ay. Ay. Sheesh! Ay, go! Marami rin nagra-ride papunta dito sa ano eh, sa Calatagan. Yun yung mga friends, oh. Ganda rin dito. Zulit na zulit. Nakita ko parang bumili rin ng sniper sila ano ah. Sila Master Bebe at saka sila Kuya Pats. Se-set up din yata nila yon. Sniper one five five parehas. Isang Battleship Gray at saka isang matte brown. Tsaka ano, honest feedback talaga mga friends. Masarap talaga gamitin tong sniper. Sobrang sarap gamitin.
Kaya kung bibili ka ng motor, mag-sniper ka na din kung manual. Para sa akin, perfect na to eh. Sa akin talaga. Kung ako talaga yung tatanungin, perfect na to para sa akin, sniper. May isang bagay lang ako napansin dito sa sniper mga friends. Yung kanyang wiggle-wiggle, habang tumatagal, lalong lumalakas. <laughs> Napansin ko yun nung ano, nung nag-ride kami sa Kaybiang, sinubukan ko siya ulit ihapit. Nasa ano ko yun, nasa kabilang vlog ko yun. Kinat ko lang yung part na nagwi-wiggle-wiggle siya, sobrang lakas mga friends. Nagtang, nagbitaw ako ng kamay, and then yung ano niya, yung manibela niya, sobrang wiggle talaga mga friend. Yun lang yung napansin ko dito. So madali lang naman solusyonan siguro yun. May mga naglalagay sa YouTube na kung paano alisin yung wiggle. Iba-iba kasi din sila ng solusyon eh. Merong pinalitan yung gulong sa una, merong pinalitan yung knuckle bearing, mga ganon. Marami, maraming solusyon doon. Tapos nakakatawa yung iba. <laughs> Pag nagsasabi na sobrang dulas daw ng gulong nito sa ano, yung sobrang dulas daw ng gulong nito, nakakatawa lang gawa ano, hindi naman kasi to pang racetrack. <laughs> Pang daily naman kasi yung gulong nito, kaya hindi ganun kakapit talaga. Hindi talaga siya yung pang racetrack na kahit ibangking mo ng sagad, eh hindi ka ipapahiya. Eh may mga, may mga tao kasi na kahit hindi racetrack, eh ginagawa racetrack, tas ibabangking ng sagad ang kanilang motor, tas pag natumba sisisihin yung gulong madulas. <laughs> Kaya dumadami yung pinaka nagiging issue-issue, issue keme ng mga bumibili nitong sniper. Gawa din naman ng may-ari. <laughs> So wala, ang naisip ko lang is baka yung may-ari talaga yung issue. <laughs> De, joke lang po yun. So may mga issue talaga na hindi natin maiiwasan, pero pagka naman inalagaan mo ng mabuti ang motor mo at tinanggap mo yung mga ganong issue, ay parang hindi talaga siya issue mga friends, no? Marami, marami rin naman nagsasabi na ano eh, na wala naman talagang issue to eh. Tao lang talaga yung ma-issue. <laughs> 'Di ba? Maya't maya issue. Grabe oh mga friends. Ganda. Saan ka pa? Ay. Paborito ko talaga tong daan na to eh. Nakaka-relax tong mga puno na to oh. Grabe, napaka-solid.
Ang time check, ten twenty-six. <laughs> Ta, isang oras at mahigit na tayo nagbiyahe. Wala pa akong nararamdaman kahit anong ngalay. Ganyan kasarap gamitin ang sniper mga friends. Honest reaction. Ito na ang patunay na wala talagang pagod. Lalo na pag walang angkas. So yun mga friends, balikan ko kayo pag ako'y nasa sa kanila na. Malapit na rin naman ako. See you later mga friends.
Baka order yan.
Ay.
Ba't ngayon mo binigay?
Ha?
Dapat saan?
In advance ko na.
Birthday ko mismo.
Magkasama na yan.
Wala nga kaming ulam.
So mga friends, andito na ako. Naibigay ko na din ang regalo ko.
Ano, hello?
Kita nyo naman nag-reaction.
Hello? Ako po si Spider-Man.
Ay. Anong pangalan mo?
Sabi mo, one plus one. Kaya mo yan. Oh, marunong yan.
Aba.
Two plus one. Oh, <laughs> uwi ka na.
Aba.
Hindi po.
Bakit?
Chichika pa eh. Malapit na magchika.
Chi, wala ka naman chini.
Malapit na.
Wala kang chinichika ha. Ano, uwi ka na.
Hindi pa nga.
Oh, ano, regalo?
Anong regalo gusto mo ba? Bahay?
Hmm?
Ah.
Bahay yung aso.
Oo.
Hindi ako aso. Laruan laang.
<laughs> Ha?
Iniinom ng tubig tapos maliligo.
Ba?
<laughs>
Ayaw ko yung ganyan.
Hihinaw ng kamay ha.
Ayaw mo ng ganyan. Dati ililigo muna bago inumin.
Tapos, pagkatataw ang sabi. Tapos kainin ng sabon.
Hmm.
Oh, ba't mga
Basta sa yun.
May lason yun ha.
para ano, para malinis ang bibig.
Pwede yun na.
Ano nga muna ang regalo gusto mo sa sinabi mo sa niya?
Bawal galawin.
Baka mali ang nabili na nina. Eh, di kay Angelo na lang yon.
Laruan nga.
Barbie.
Laruan na pa lalaki.
Ano ba, laro pang lalaki?
Gusto kong pa lang.
Sabi mo ha, truck ha.
Ba.
Sa laruan, gusto ko din.
Barbie yata nabili na ninang.
Ay,
Naka, kay Ashley na lang yon.
di na ako chichika din eh. Pagkinanin mo lang ako.
Ah, medyas sa labhan na.
Ikaw ang lilipad ay, ikaw may kapa.
Ay, natapon na.
Naka, di wala ka nang isasabit na medyas.
Ay, medyas ko lang.
<laughs>
Yung pampasok na lang. Pwede yun.
Oo nga.
Oh, yun, pwede.
Oh, pwede yun.
Yun ang isabit mo.
Yung bagong hubad.
Isasabit mo yun para mailalagay si Santa
Tapos,
Yung gamit na.
Claus.
pamaamoy ni Santa Claus.
Para pag inamin ni Santa Claus.
Ay, palain mo pa o.
Ay, di hindi ka na mabibigyan ni Santa Claus doon.
Oo, tas makakatulog si Santa Claus. Paggising mo, si Santa Claus ay nakahiga dun sa may tapat ng medyas mo.
<laughs>
Pwede yun.
Ah. <laughs>
Kawawa, hindi mabibigyan ng ibang bata.
Pwede yun, pwede yun, pwede yun.
Lahat ng, lahat ng, lahat ng regalo na, lahat ng regalo na
Kala mo. Hanapan ko ang message doon.
Hanapin mo.
dala ng Santa Claus, makukuha mo lahat.
Dalawa yun.
Dalawa.
Dalawa sasabit ko.
Oh, yo, magsabit ka nga.
Dadami ang regalo mo pag si Santa Claus ay nakatulog sa medyas.
Sa inyo naman, iisa naman, pangit yan. Dapat tatalawa din.
Yung galing school, pag galing kang school, pag hinubad mo medyas mo, sabit mo na agad.
Galing school daw.
Tapos mamamatay si Santa Claus.
Oo, tas lahat ng laruan, makukuha mo.
Nakakaawa ha.
Oo, pwede yun.
Nakakaawa.
Oh, good yun.
Nakakawawa yan. Talaga.
Pwede yun na.
Lugay.
Mm-mm.
Paano si Glian pag pumunta daw, di wala
Pwede yun.
Hindi na makakaliban sa ibang bahay Santa Claus.
regalo.
Sa inyo na lang.
Pwede yun.
Hindi na regaluhan si Glian.
Pwede yun.
Oh.
Nasa iyo <laughs> lahat.
<laughs> Dami mo naman regalo, dami mo laruan.
Iyon na.
Ano akong buto.
Ano po to?
Buto. Yung buto ng lemon, nalunok ko.
Ano po to?
Ito, ganito. Nakalunok ako.
Crispy chicken burger.
Ay. Smile.
Chu, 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 chu.
Ay.
Hanip ka talaga.
Yeah, kakain muna kami. Maraming maraming salamat sa panonood kung umabot ka dito sa part ng video na to. At huwag mong kakalimutan mag-subscribe at i-like ang video natin. Maraming maraming salamat. Yun lang. Hinay-hinay at may naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Peace. Ay, ay. <laughs>